Hello guys! Good evening mga love! Shout out sa mga lalabs ko dyan na laging nagsusupport kay Mommy Perly Vlogs. Ayan guys, masarap na kamatis, masarap ni pipino at mas masarap na egg. Umaga, tanghali, gabi egg. At may apat na piraso akong tinapa guys. And ang talong na walang kamatayang talong, long, long, long distance love affair. Ayan, apat na pirasong talong at may sausawan akong ayun ang toyo at kalamansi. Ayan guys, sa maulang panahon sa araw na ito, nagluto si Mommy Perly Vlogs ng ulam na pang. Kayo na lang magtugtong kung ano. Pwedeng pang mayaman, pang mahirap, pang masa, pang all around. Ayan guys, kasi maghapong maulan, maghapong makulimlim, maghapong masarap matulog at kumain ng kumain. Pero mas masarap itong kainin sa gabing ito guys. Ayan ang ulam ni Mommy Perly Vlogs, tinapa, pipino, itlog, kamatis at may talong. Ayan. Pang ano na to guys, pang malakasan na namin kaya ano, mega love shout out na lang sa mga makikikain ngayong hapon kay Mommy Perly Vlogs. Thank you for coming. Thank you for watching. Shout out sa mga lalabs ko dyan na lagi nagsusupport kay Mommy Perly Vlogs. Mabuhay! Thank you!